Sumainyo ang kapayapaan. Magbigayan ng bawat isa ng kapayapaan. Maraming salamat, aking mga anak. Hindi lamang sa panahon na ito, inyong hangarin ang mga mabubuting bagay na nagmumula sa katuruan ng Diyos, kundi sa lahat ng oras. Dahil ang Diyos lamang ang nakakaalam ng lahat na magaganap o ipapaganap niya dito sa mundo. Kung kaya't kayo ay maging handa sa lahat ng mga bagay na itatakda ng Diyos sa mga panahong ito. Ito'y panimula pa lamang ng inyong paghahanda. Subalit kung kayo ay nagmamasid sa kapaligiran, naging matalinong tagapaglingkod, kailanman ay lagi kayong handa, lalong-lalo na na kayo ay isang tagapaglingkod ng Diyos. Ipinagkatiwala niya na ang mga kapangyarihan na iyan. Maging matalino lamang kayo at mapagmasid. Maging marunong kayo sa lahat ng bagay na inyong mararanasan. Dahil sa lahat ng ito, pinahihintulutan lamang niya yan upang kayo ay maging matatag sa inyong pananampalataya, sa inyong paglilingkod bilang kanyang mga itinakda. Aanhin pa ninyo ang mga pananalapi sa mundong ito. Kung hindi man ninyo na isakatuparan ang lahat ng itinakda ng Diyos sa bawat buhay ninyo. Kung kaya't ang inyong mga hangarin ay lahat mabubuting bagay ang inyong ibabahagi at ipapalaganap bilang tagapaglingkod niya.
Lahat ng katotohanan ang siyang inyong ipapahayag at gagawin sa araw-araw ninyong mga pamumuhay. Mahirap man, aking mga anak, subalit kapag ito'y inyong pinagsusumikapan, nakatitiyak kayo na magaganap ninyo ang lahat ng iyan ng naayon sa kalooban ng Diyos. Kaya't aking mga anak, napapanahon na, napaghanda na ninyo ang lahat ng bagay na iyan. Naitakda na yan sa banal na kasulatan. Subalit kung kayong lahat ay nagkakaisa, nagtutulungan, nag-iibigan, nagmamalasakitan, nagpapanalanginan, tunay na hindi pa ipapaganap ng Diyos ang lahat ng iyan. Aking mga anak, magpakapuno kayo ng pananalangin. Maging matalino kayo sa inyong mga napagmamasdan, sa inyong mga nararanasan na pinahintulot ng Diyos. Nawa, alam na ninyo ang tama at mali. Alam na ninyo kung anong espiritu ang umiiral sa bawat nakikita ninyong mga kaganapan. Dahil ang Diyos lamang ang siyang katotohanan. Ang Diyos lamang ang magliligtas sa bawat isa sa inyo. May magagawa siya sa lahat ng iyong mga suliranin sa buhay. Kaya't huwag kayong manghihinawa, aking mga anak, sa paghahanda na harapin ang katotohanan, na harapin si Kristo sa kanyang muling pagbabalik. Ihanda na ninyo ang inyong mga sarili, malaon pa man na panahon. Subalit ngayon pa lamang ay ipaghanda na ninyo ang dapat ipaghanda. Maraming salamat, aking mga anak. Ako ang Banal na Espiritu Santo. Ako ang nagsasabi ng katotohanan. Sumainyo muli ang aking basbas sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Praise God. Praise God.
Ikaw na mag-inom to.
Amen. So tayo po ay dadako na sa pan- pangalawang mensahe sa panalangin papuri na ihahayag ng ating kapatid, Inang Lilia, at sa interpretasyon nito, Inang Flor.
Kahit pinakaharap ako.